Yeah. Yo.
We will going to kill this right now.
Dito namin sasagutin na sinasabi niyong di namin kayang gawin. Yeah.
Hey!
Come on, come on. Yeah.
Ja!
Yo!
Ja!
Babasagin na muna ang pananigim sa mga chismis, pati na sa mga tira, na kapag hindi na sa mga banatang at tawagin maghina. Sino ba masabi niya na ka rito? Napapakaralan mo na kitang iho. Huwag niyo na balaki pangalan na ng estilo. Hindi naman talaga sa inyo. Ganito naman kayo para masabi naman sikas. Lumalik yung pagkabigkas. Uso para na masabi mo sa Pilipinas. Kala nyo naman kasi puro kayo lang kakaya. Bumira na mabilisan. Turo nyo ito na malakas sa tadyak sa mukha nyo. Sino kaya para pamarisan? Ginawa nyo wala na. Gusto ka lang ipamukhaan. Ako ganito na bagsakan. Ang mga nais nyo kay namin dumura. Paano na kaya ko kami na magsabi ng aming mga masakit na opinion? Pagkakatunog na kayo lahat yun ang totoo para kayo mga minion. Wala na naman kapasakalye kahit mabilis kayo para na rumekta kahit nalmumulti na lang kasi baka sinasabi nyo wala namang pwersa. Usapan na multi-multi, hindi ko nakalaki ng iron to. Kung mangyari talaga malamang madadawit ako sa mga sira nyo. Magaminan na, di ko kaya
Tumbasan. Kahit ano pang gawin mo, di mo to kayang labangan.
Nagsama na tatlong take.
Sa pag-rap, Armageddon!
Tanong ko lang sa inyo pare, ganito ba yun?
Magaminan na, di mo kaya tumbasan. Kahit ano pang galing nyo,
Di mo to kayang labangan. Nagsama na tatlong take.
Sa pag-rap!
Tanong ko lang sa inyo pare, ganito ba yun?
Matatawag ka makasalita na pinakawala ko na mamatay. Lalamang wala pa tawad na pinapamalita, ginalawa sa dalawang kamay, di pa palagay malamangay. Di makaligid sa alam mo na kami lang ang pinakapugan.
Check!
Di na maabutan sa mga pabilisan na marapin na matamang higan. Sa kalala mo na para magpinawalutan na makasalita na wala ka palaman na gano'n ko na palitaw. Di ko na malaman kung ano matitigilin na ako makalagay dahil na pabinato. Di na kami sa dumo na ba? Di ko na makatala para ko nilimutan mo na at ala kami ang pinakapanginoon. Bagay na ito sa mulat mula.
Yeah!
At wala ka nakalimo, ay pinakamalay, di mo ba ito itinala sa mga tao na pumapalimot?
Check.
Pinakamalikot, di na naman tanong pero na sumagot. Tumuna ba pinakamabara-paraan para sabi na pinakadali? Ang ganito, dali na makasalita na makalutang din sa pangpang pinakamalambang, pinakamasaksak, tandang pinakamano, talagang hanggang diyan na sa bandang madilim at pinakatago. Ito ang bagsek, kumakatalsek, managsiksek, kumalagdik, manamaktay-sek, ano ba, effect, ito,
Pagaminan na, di mo kaya itong tumbasan.
Kahit ano pang gawin nyo, di mo to kayang lamangan.
Nagsama na tatlong take.
Sa pag-rap, Armageddon!
Magtanong lang namin sa inyo, ganito ba yun?
Magaminan na, di mo to kaya Kahit ano pang gawin nyo, di mo to kayang lamangan.
tumbasan. Nagsama na tatlong take.
Sa pag-rap, Armageddon!
Magtanong namin sa inyo, pare, ganito ba yun?
Simula pa naman di ka na makapanagpa. Pagkatapos na naman mo kami huwag ka sa mga para mo ka hindi ka pa nakapatawad mga tumba sa langit. Subukan ka na para matunay ako sa'yo wala ka ng ligtas. Hindi ko naman pinapinaka mga kalabas sa akin. Tinakipinin ako sa mga pinagpapabula sa mga laki nila sa kumeryo mga atang nakamurtal na di kaya alisin. Bumala! Mabilis na nakakalat painis ka na sa bawat kami sa bulat sinusunod ko malaki sumusugat ng mga sumusugat sa panibago magkataan na ginawa ko sigurado na Halika!
Popo!
Makinig ka sa akin, Sibling!
Yeah.
Binibitawan na para sa office sa malaki na alam mo na katapusan mo na! Sa pamamagitan ng mga ginagawa ko, ano mo na pa sa mga iba kong taktika na talaga namang hindi na magawa pang mga baon na ay mga pinagkapang mula sa mga tao mga nanang Homerio!
Yeah! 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 Yeah!